Doon siya dumaan. Ayun oh, butas yung likod mga singko, ayun oh. Ay, talaga minamalas ka talaga mga singko. Pero naririnig ko pa siya kanina banda doon. Ayan, nawala na nga tayo ng kalapate. Pati yung alaga ni Gob Rhea ay nawala din. Yari ako kay Gob Rhea. Ay! Pag sineswerte ka talaga. Pag ang malas dumating, sunod-sunod mga singko. Nawalan na tayo ng ibon. Nawalan pa tayo ng ringneck. Yari tayo kay Gob Rhea. Kasi kanina mga singko, eh, naglilinis ako. Ito, yung mga sahuran. Dahil nga wala si mura na mahal pa, eh, ako ang naglinis ng mga mga sahuran nila. Lahat nilinis natin mga singko. Kaso, ito kasing ringneck, hindi ko siya sinisilip mga singko. Yan, oh. Hindi ko siya sinisilip dahil nga medyo maarte. Ngayon, ayun, sinulpan lang ko na nga yung kanyang butas ng, ng damit. Para hindi mo na makapasok. Kasi yung lalaki, madalang pumasok sa pugad. Yung babae ang lagi. Itong isang customer ko mga singko, kaya pala kanina pa siya tumitingin banda dito. Siguro napapansin niya isang ano, may isang ibon na nakakawala. Saka niya sinabi sa akin na, boss, meron ka ba nakakawala ibon? Pagtingin ko mga singko, eh, saktong lipad niya. Ang nakita ko na lang eh yung anino. Yung anino na mahabang buntot. Pagtingin ko, nakasarado naman to. Mga singko, ayun oh. Kaso, malas talaga. Kaso, nung pagbukas ko, doon siya dumaan. Ayun oh, butas yung likod, mga singko, ayun oh. Nakita nyo ba? Binutas niya. Ito, nginatngat na niya to nung una. Kaya nilagyan ko siya ng ganito. Kaso, ang binutas niya ngayon, mga singko, yun, yung nasa likod. Ayun oh, butas na butas. Yun ang binutas niya. Bali, doon siya dumaan sa likod. Kaya, bad trip. Bali, nawawala yung isang pares na itong ating Indian ringneck. Kulay green din siya na babae. Wala siyang ring. Dahil ang mga may ring, mga lalaki yan eh. Ayan, may mga ring neck. Ayan, may mga ring siya. Yung mga babae, eh, walang ring. Ang problema, mukhang lumayo. Kasi nakita ko yung anino dahil yung araw kasi kanina eh, mga singko. Yung araw kasi kanina eh dito. Kaya nakita ko yung anino niya. Parang dun papunta. Eh sana, bumalik. Kasi hindi kasi babalik yun. Hindi tulad ng mga kalapating bumabalik-balik. Eh sana marinig na lang niya itong mga ringneck natin na nag-iingay. Baka sakaling mapadaan ulit dito ay bumaba.
So ayun, sa mga makakahuli, siguro within dito lang sa amin, sa amin lang bantayan. Hindi mo na gano'ng siguro lalayo yan. Baka mahuli nyo eh, baka pwede nyo naman dalhin dito. Eh, pwede nating pag-usapan kung paano. Kasi kawawa naman yung ano. Hindi pala, mga singko, ako pala ang <laughs> kawawa kay Gob Rhea dahil alaga niya yun. Yung mga ninakaw sa atin na ibon, okay lang yun, matitiis natin. Kaso, <laughs> yung alaga ni Gob Rhea nakawala. Patay tayo. Hindi ko matitiis yung sermon nun sa akin. Ay, talaga minamalas ka talaga, mga singko. Pero naririnig ko pa siya kanina banda doon. Nung umakyat ako ng yero, naririnig ko pa siya doon eh. Kaso parang biglang nawala. Sana marinig niya yung boses nito mga to na may, dahil maingay, sumisigaw eh. Bad trip. Ay naman. Yung ating mga, yung ating ringneck. Pero kanina mga asing ko, eh, dito ko pa siya naririnig dyan. Sa may maraming puno dyan eh. Maraming puno dyan eh. Medyo naririnig ko siya nag-iingay. Kaso, tingin ko hindi niya maririnig yung ringneck natin dahil medyo mas malayo na ito. Sana mahuli na lang ng mga bata-bata dyan. Dahil alam nila kapag bibili kasi sila sa atin ng patok, alam nilang meron tayong ganong ibon. Sana wag na lang pag-interesan o kaya baka mapunta doon dahil maraming puno banda doon. Baka doon nagbanda. Ano ba yan? Nawala na nga tayo ng kalapate. Pati yung alaga ni Gob Rhea ay nawala din. Kaso ang problema kung ako ang yari. Kasi hindi naman, aksidente naman dahil nga hindi ko rin alam kung hindi ko rin alam na binubutas na pala niya yung kanyang nest box. Kaya mas maganda, papagawa na lang siguro ako ng kahoy siya, pero yung paligid niya eh babalutin natin ng yero, ng liso para mas safe. Kaso wala na tayong magagawa kapag nakawala na ganyan dahil hindi ko siya kaagad na silip mga asiko dahil biglang may bumiling customer. Hindi ko alam kung saan siya nagbanda. Kaya doon sa makakakita, eh, baka pwede nyo akong kontakin o pwede nyo akong puntahan kung kilala nyo tong pwesto namin. Sigurado taga rito lang yung makakakuha niyan. Dahil hindi po yan tame, hindi siya tinuruan, uh, hindi siya maamo. Ano lang siya, uh, tawag dito, ginagawa kasi namin siyang breeding. Kaya hindi namin siya tiname. Dahil pag tiname mo yung mga ganyan na, ano mga kasingko, eh, medyo mahirap siya i-breed.
Kaya sigurado wala siyang uuwian o wala siyang dadapuan. Medyo mailap kasi yung aming ringneck eh. Ay! Baka. Yari. Yari ako kay Gov Rhea. Ay, mga singko, hinahanap niya yung pares niya, mga singko. Kawawa naman tong alaga ni Gov Rhea. Bali, ito yung lalaki. Ganyan lalaki, may ring. Pero yung babae, walang ring na itim. Bali, ito, oh, silipin natin ulit mga singko. Pakita ko sa inyo kung paano niya nginatngat. Kasi ito, nginatngat na niya ito eh, no? Lakas ng ipin na, mga singko. Ah, ang ipin, wala palang ipin yan. <laughs> Lakas ng ano, ng tuka. Pinutas na niya to, kaya napansin ko, ginawa ko, tinakpan ko siya nito, nilagyan ko siya ng another fly, plywood. Ngayon, hindi ko naman alam na yan pala ang diniskitahan niya, mga singko. Yun, oh, binutas niya yung kanyang nest box. Bali, siguro dyan siya dumaan dahil hindi namin napapansin dahil sa likod niyan, mga singko, eh, may tolda. Ayun, oh. Tinakpan ko kasi siya ng tolda para pag dumadaan kami sa likod, eh, hindi nabubulabog din yung mga kalapate. Eh, ang masama, hindi namin nakita, nabutas na pala. Ito kasing gaano, hindi ko gaano sinisilip yung kanyang nest box dahil medyo maaarte sila. Kapag may itlog kasi minsan, sinilip natin, mga singko, ang nangyayari, uh, tinatapon niya itlog, maarte kasi yung isang breeder natin na yun. O kaya babasagin niya yung mga itlog. Kaya hindi ko siya, madalang ko siya silipin, hindi ko alam na may ginagawa na pa siya sa loob. Ito naman, eh, goods naman, wala naman siyang butas. Chinek ko na rin kanina. Kaso baka hindi talaga advisable kapag nasa labas yung nest box. Kailangan talaga meron kang aviary. Na kahit makawala, eh, nasa loob lang sila ng kulungan, mga singko. Ayan, oh. Pero nilipat ko pa kasi. Kasi ito, nandito sa taas yan. Kaso nahihirapan sila mag-breed dahil nga aluminum yung kanilang nest box. Kapag mainit, sobrang init sa loob, nabubugok yung itlog. Pag malamig, sobrang lamig, nabubugok din. Kaya nilipat ko siya sa ganito. Ang problema naman, hindi nga nasira yung itlog. Nakawala naman yung, ano ba yan? Nakawala naman yung ringneck natin na hen. So, yon. Ano ba nangyari? Hindi ko na alam kung anong gagawin natin, mga singko. Dahil si si ringneck, mga lovebirds, mga singko, pag lumayas, pag lumipad, eh hindi mo alam kung saan sila direction pupunta. Pero kanina, eh, talagang naririnig ko pabanda doon sa maraming puno eh. Meron ako naririnig na halos katunog niya, kaso parang kanina naman eh medyo nawala. Hindi ko alam kung saan na nagpakalumipad na papunta doon ulit.
So, yun, baka mamaya eh makita nyo. Kaya yung ibon natin, uh, pwede nyo akong kontakin o pwede nyo akong dalhin dito. Uh, pwede natin pag-usapan kung paano. Pwede kong tubusin, ha? Kasi ko dahil sangkatutak na sermon ang saabutin ko kay Gov Rhea dahil alaga niya po yung mga yan. Ako naman eh, kalapati. Lovebirds kasi dati sa akin, kaso wala na. Pinag-out ko na yung mga lovebirds natin. Kalapati na lang. Kaso sa kanya itong mga conure tsaka ringneck. Ay tayo kay Gov Rhea. Baka mahuli nyo, dalhin nyo na dito sa amin. Yari. Taka, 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 taka.